Yan, takbuhan ng mga late dahil late na. Yan, mabilis. Hindi makalusot sa jeep. Yan, lulusot pero di makalusot. Yun nga, kasi alanganin yun guys doon sa unahan. May pa-curve yan eh. Kaya lilipat ako sa kabila. Late ako niyan. Ang orasan niyan, one oh two. Ang pasok ko ay one fifteen. Yan, malapit lang din naman yan, Rockwell. Yan, naunahan ko na yung jeep. Yan, at, at swerte ko pa doon, nakago na agad, naka green light pa. Yan, green light yan, dire-diretso pa. Yan. Yan, nakita niyo yung kulay pula, <laughs> uniform ko yan eh. Late na nga, tapos yung uniform ko basa pa. Yan, hindi ko pinasok sa compartment, nasa harap ko lang. Yan, naka-orange na yun, no? Oh, may tumawid pa. Yan. Sorry doon sa tumawid. Hinabol ko lang yung stoplight kasi pag hinintay ko pa, mahaba-haba rin yun. Problema kasi pagdating sa parking, ang tagal. Meron pa kasi mga ano dun eh, mga nakapila papasok sa mall. Kaya mahirap mag-parking. Yan nga. Dito na tayo sa Viejo. Barangay Viejo. Oh, meron na isa. Diretso ulit. Tawid na tayo ng J P Rizal. Okay. Tapos kakaliwa na tayo dyan. Yan, late kasi. Eh, wala nang grace period. Kailangan bago mag fifteen, nandun ka na sa loob. At yan nga, may bumara pa. Yan, pasok na dito sa may Rockwell. Yan, madaling madali na. Oo, singit na lang. Sige, singit na lang. At yan nga, medyo bubagal ako dyan kasi may pakanan din pala. Tapos kakanan na ako dyan.
Ayan, malapit na ako sa parking. Ayan. Yun nga lang, may bumara uli. Oh, yan, singit-singit muna tayo. Hindi na kaya talaga dyan. Kasi nakago na, kaya inantay ko na lang. Baka biglang umabante. Masagi pa ako. Mabayad pa ako kasi ako sumingit. Ayan, ito yung sinasabi ko pag late kasi nga medyo puno yan. Puno yung papasok doon sa parking. Ayan, ang oras din siguro nasa one, one oh eight na. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang guys. Bye-bye.